Magandang araw po, si Mike Anyayahan po ito. Ang title po ng episode natin ngayon ay Ano bang oras dapat gumising sa umaga? Araw-araw marami tayong mga ginagawa, no? Sa trabaho, sa pag-aaral, at sa gawaing bahay, no? At kadalasan, no, at the end of the day, pagod na pagod na tayo. At minsan kung araw-araw pa nga natin ginagawa ito, wini-wish na natin na sana weekend na, no? So kapag ka ganon, ibig sabihin matindi ang stress natin. Yung kapag naglo-long ka na doon sa weekend, no? At kapag ka natatakot ka na pag Monday na, no? So ibig sabihin matindi lang ang stress. At hindi biro ang pagkakaroon ng stress dahil nagdudulot ito ng ano, no, ng mental health problem at physical health din, no? Kasi apektado nito yung takbo ng isip natin, pati ng tibok ng puso natin, no? Kaya wag natin baliwalain ang stress, no? At ang kabaligtaran nito, kung tayo naman ay nabubuhay sa isang pamamaraan na hindi stressful, no? May ano, no, may malaki ang probability na maging healthy tayo o humaba ang buhay natin, no? Pero ano, no, pero may factor ba, no, yung tulog natin, no? Meron. Kasi ano ang pinaka-ideal na tulog natin, no? At least, no, siguro between 5 hours and 7 hours, no? So, the longest siguro, no, 7 hours, no? Siyempre, pwede tayong matulog na mas ano, no, mas higit pa. Kaya lang hindi rin maganda yung sobrang tulog, no? At nag-iiba ang metabolismo ng katawan natin, no? At sirkulasyon ng dugo. Nandyan yung sumasakit ang ulo mo sa in the middle of the day, nawawalan ka ng ganang kumain, at ganoon na nagkakaroon ka ng insomnia. Pero ano, no, pero hindi rin naman maganda kung halos wala ka ng tulog or lagi kang puyat, no? Nandyan yung magkakaroon ka ng komplikasyon sa panunaw mo, no? Hanggang sa makakaramdam ka ng mga pananakit ng tiyan, ganon. Yan ay sa pangangatawan natin at sa isipan, no?
Lagi ang puyat, moody yan. Mainitin ang ulo, matatakutin, maalalahanin, sensitive, etc. etc. Pero yung kompleto sa tulog, very ano no, very ang tawag ito, parang chillax, no, chill, chill lang, no, chill. Nakakapag-isip ng maayos, no? Yung saktong tulog, no? At may ano, no, may nagiging masayahin, no? So may ano, may factor. Pero tayo kasi ay nabubuhay ng hindi ano eh, hindi nang hindi tayo makakawala sa mga obligasyon araw-araw, no? Yun nga, kung nagtatrabaho tayo, meron tayong obligasyon na pumasok sa trabaho araw-araw. Ganoon din sa pag-aaral, no? At yun nga, gaya nga nasabi ko, kahit sa loob ng bahay, hindi pwedeng hindi tayo mawalan ng gagawin. Pero hindi ibig sabihin ay ano, no, ay isang sumpa ang araw-araw na buhay na ito, no? Pwede nating pababain yung ano, no, yung stress level natin, no? Kung matutulog tayo sa tamang oras, no? So ngayon, uunahin ko, anong oras ba dapat tayo gumising, no? Kung ikaw ay nagtatrabaho, no, siyempre dapat gigising ka ayon dun sa oras ng trabaho mo. Ibig sabihin, kung ang trabaho mo ay dapat 8 AM, nandoon ka na sa ano, no, sa pinagtatrabahuhan mo. Bilangin mo yung ano, no, yung travel time mo. Kung gaano kahaba. At siyempre, dapat yung konsiderasyon na yon ay ipagsasama-samahin mo dun sa preparation mo mula sa paggising mo. So kung mula sa paggising mo ay dapat alam mo na kung anong oras ka makakarating doon sa papasukan mo, no? So definitely hindi madilim pa lang dapat gising ka na, no? So ngayon, What if wala kang ginagawa, no? What if wala kang trabaho o hindi ka nag-aaral? Kailangan pa bang gumising ng maaga? Kailangan, siyempre kailangan, no? Kasi dapat consistent yung katawan natin, no? Dapat dahil tayo ay ano, no, ay built to ano, no, built for ano, for parang daytime activities, no? Hindi kasi tayo nocturnal eh. Ang mata natin, nakita mo, malabo pagdating sa gabi. Hindi katulad ng mga pusa, oh, o mga leon, no? O ibang mga predator na sa gabi malinaw. So dapat sa maghapon marami na tayong ano, no, na na-accomplish, no. Hindi pwedeng ano, no, hindi pwedeng too late yung gising natin kasi pag too late, yung mga kailangan nating i-accomplish sa buong maghapon dahil konti na lang yung oras na maliwanag, ang tendency ay hahabulin natin yung oras at doon tayo nai-stress, no? Doon tayo nai-stress. At kasi maraming bagay na hindi natin magagawa sa gabi. Ngayon, kung may mga bagay naman na gagawin natin sa buong magdamag, gaya ng sabi ko, pwede naman, pero hindi kasi tayo ano, no, hindi kasi tayo built for ano, no, for nighttime activities, no? Hindi nga tayo nocturnal, no? Kaya ang tendency ng katawan natin is parang nai-stress tayo. Nagde-deteriorate ang health natin kung gabi tayo ano, no, gabi tayo talaga yung kumikilos, 'di ba? Kaya yung mga nasa call center, 'di ba? Grabe ang offer sa ano, no, offer ng mga health card sa kanila kasi sila yung ano, sila yung prone sa mga health issues dahil hindi naman talaga ano, hindi talaga, iba pa rin talaga yung tulog sa ano, no, sa gabi kumpara sa araw. So kaya dapat so madilim pa lang, no? So ano na tayo, parang tulog na tayo. At ngayon, anong oras ba dapat yung ano, no, yung pinaka-ideal na dapat tulog tayo, no? Ang pinaka ano, no, ang pinaka-ideal is yung between 10 PM at 2 AM, no? So kung doon sa pagitan na yon, no, at least tulog tayo, or sabihin mo natulog ka ng 11, okay. Or 12 pwede, no? Hanggang 12 siguro. At least meron pa tayong hanggang 1 and 2 natulog tayo doon sa pagitan na yon, no? So 1 AM to 2 AM, no? Or mas pinaka-ideal, 10 PM tulog na tayo, no? Para yung buong 10 PM to 2 AM tulog tayo, no? Kasi yun yung pinaka nagre-rejuvenate ang katawan natin, yung parang yung peak, no, na nagre-rejuvenate ang katawan natin. At Bumabawi tayo sa pagod natin, no? So, pero kung matutulog tayo mga 2 a.m., medyo ano na, hindi na quality yung tulog, no? So, kaya ganoon. So, kaya kahit anong oras tayo gumising sa umaga, kahit mas maaga pa, ang importante dun sa between 10 p.m. to 2 a.m. ay tulog tayo, no? So, yun. So, ngayon, sa umaga, kung wala man tayong ginagawa, anong oras dapat tayo nagigising, no? Siguro pinaka-late na yun, no? Pinaka-late na talaga yung 7 a.m., no? Pinaka-late na yun kung wala tayong ginagawa or ano. Pero kung kaya naman gumising ng ano, no, ng mga 5:30 bago ano, no, bago sumikat ang araw, mas mainam, no? Kasi iba talaga pag sa umaga marami ka nang nasisimulan nagagawa, no? So, maaga ka natatapos, maaga ka nagpapahinga at the end of the day, no? So, mas relax ka. Mas ano, no, mas nakakapag-isip ka ng maayos, mas nasa-summarize mo yung buong maghapon mo ng maayos. At you still have plenty of time na mag-meditate sa gabi before and after dinner. Doon nagiging healthy yung isipan natin at ang ano, no, katawan natin. Nakakapahinga, nagkakaroon tayo ng quality time magpahinga at yung quality time para mag-meditate, no? So yun ang pinaka-ideal, no? At ngayon kung may trabaho man kayo o nag-aaral, no? Pinakamainam talaga yung ano, no, yung at least 1 hour earlier ka doon sa obligasyon mong makarating. Kung 8 a.m. ang time mo sa ano, no, sa school or I mean sa ano, no, sa work, dapat 7 a.m. nandoon ka na. Kung 7 a.m. dapat nandoon ka na sa school, dapat at least mga 6:30, no, nandoon ka na, no. So iba kasi yung preparado ka, pag andoon ka na, hindi ka naghahabol. Hindi ka stress sa buong maghapon. Para pa matapos man ang ano, no, ang araw na yon ay hindi ka patang-pata. So may ano, meron ka pang ano, parang nareserbang enerhiya at kinabukasan parang fresh na fresh ka. Oh. So ganoon yung pagmamanage ng stress eh. Oh. So sa stoicism kasi hindi lang anger management yan. So may stress management din tayong ginagawa, no? Paano natin pinaplano yung bawat araw natin. So ang dapat na pinaplano natin <coughs> yung Araw-araw, no? Huwag masyadong ano, mag-isip dun sa ano, plano sa hinaharap, no? Sa distant future. Dito tayo mag-focus sa araw-araw, no? Kasi ito ang sumisira sa atin. Kapag mali ang focus natin, sisirain tayo nito. So, ngayon, ang pinaka ano, ang pinaka susi para ano, no, para maging matagumpay ang pang-araw-araw nating gawain ay simulan ng mas maaga. May kasabihan nga, no, dalawang kasabihan to, no. Daig ng maagap ang masipag. At ikalawang sa kasabihan, early bird catches the worm. O, yun na po. Gumising tayo ng maaga. At sabay-sabay tayo mag-greet ng good morning kinabukasan at matulog ng maaga. Nang sa ganun ay maging malalim ang tulog, hindi bangungutin, para pag gising, kape-kape na lang, mag-iisip ng papaano pasayahin ang araw sa araw-araw sa gitna ng ano, sa gitna ng stressful na buhay, no? So, lagi nating ano, no, lagi nating isaisip na ang obligasyon natin ay ano, no, ay hindi para sa iba, kundi para sa kalusugan ng ating katawan at isipan. May obligasyon tayong pangalagaan ang ating sarili. So, anuman ang mga preparasyon, gaano man kahirap, kailangan nating disiplinahin ang sarili. Hindi ito para sa iba, kundi para sa sarili rin. Hanggang dito na lang po. Ito po si Mike Anyayahan. May the force be with you.